Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Ah, welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Mac Kasilpe. Ang kanyang biik daw ng ipinanganak ay payat. Kaya ngayon, nineteen days na, maliliit pa rin. So kung kayo po'y mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tamang pagpapakain sa mga nagbubuntis na inahing baboy at saka doon po sa mga nagpadedeng mga inahing baboy. Para uh, hindi po maapektuhan yung paglaki ng kanilang biik habang nagde-develop pa lang sa loob ng tiyan ng ating inahing baboy, habang binubuntis pa, at saka habang nagpapadede na po ating inahing baboy nang ipapanganak na po yung mga biik po mga kaibigan. After talaga mabulugan yung mga inahing baboy, importante talaga ng atin pong ipapakain sa kanila ay breeder feeds o kaya gestating feeds. Yung breeder feeds at saka gestating feeds po mga kaibigan ay pareho lang yan, pero nagkaiba lang po sila ng brand. Yung gestating feeds po ay sa Pigrolac Feeds, and then yung breeder feeds ay sa Uno Feeds. Yan po yung feeds na ating pong ginagamit dito sa ating backyard farm. So hindi po tayo nag-advertise, kundi sinasabi lang natin yung mga feeds natin pong ginagamit. Iba-ibang feeds, iba-ibang tawag ng mga breeder feeds at saka gestating feeds at saka lactating feeds. Ang importante lang po dito ay bago po kayo bumili ng feeds, ay tanungin niyo muna doon po sa Agri- Agrivet Supplies kung ano yung feeds nyo na ibinibenta dito na pangpabuntis at saka yung pangpagata sa mga nagpapadedeng inahing baboy. Nang sa ganon, tama po yung feeds na mabili nyo po. Ngayon, kapag kayo po'y gusto po maghalo o magmix ng ibang feeding, ah, lalong-lalo na dito po sa mga ating katulad po nating subscriber na kanya, kanya pong pinapakain ay ah, gabi at saka saging na niluluto po nila. Kung gusto niyo pong mag-incorporate or mag-mix ng feeding, dapat yung fifty percent po nun ay breeder feeds. Yan po yung ating tandaan. fifty percent ay breeder feeds. Yung another fifty percent po mga kaibigan, ayun lang po yung mga mixture ng saging, ng gabi, ng darak, at iba pang inyong i-incorporate doon po sa pagkain nating mga inahing baboy na nagbubuntis. Nang sa ganon, maabot niya yung required daily nutritional requirement ng mga biik doon po sa loob ng tiyan.
Minsan kasi, mayroon po tayong tinatawag na misconception or ma-misinterpret po natin. Kasi kapag tingin po natin ang ating inahing baboy ay medyo mataba at saka buntis po sila, yan po, okay na po yung uh, pangangatawan niya ay malaki. Pero yung nutritional requirement ng biik at saka nutritional requirement ng inahing baboy ay hindi po magkapareho yan. Kaya sa tingin nyo po, yung inahing baboy na nagbubuntis ay mataba, mabilog yung kanyang katawan, maganda yung kanyang pangangatawan. Pero yung biik na nasa loob ng kanyang tiyan ay hindi po ganoon kalakihan. Kasi nga po, na-meet ng mama pig yung kanyang uh, average daily requirement, pero yung biik naman po doon sa loob ng tiyan ay hindi po na-meet yung kanyang average daily nutrients requirement. Kaya kapag ipapanganak na po yung biik na iyan, maliliit po yan mga kaibigan. Kaya importante ang inyong tandaan kapag buntis pa lang yung inahing baboy, saka kung gusto nyo po mag-mix ng uh, feeding doon, so, doon po sa premium feeds na inyong dapat gagamitin. So fifty percent uh, premium feeds, gestating o breeder feeds, yan po. And then another fifty percent po ay yung mga mixture po ng gusto nyo pong ihalo. So halimbawa po mga kaibigan, sa isang araw ang ipapakain nyo po sa inyong inahing baboy ay two kilos per day sa isang araw. And then uh, sa umaga, kayo po ay nagpapakain ng isang kilo. Sa hapon, kayo din po ay nagpapakain ng isang kilo. So ngayon, pag ibig sabihin po na fifty percent po ay breeder feeds, sa umaga po, ang mixture no po ay half kilo ng breeder feeds o gestating feeds. And then, yung another half kilo, yan na po yung uh, pinaghalong saging, gabi at ipa. Total po ay one kilo, zero point five kilo yung breeder feeds at saka zero point five kilo yung mixture ng ibang uh, pagkain. Ganon din po sa nagpapadiding inahing baboy. Importante talaga ng atin pong ipapakain sa kanila ay lactating feeds o milk maker feeds. So yung lactating feeds naman po, ayan po yung sa Uno Feeds. At saka yung milk maker feeds, ayan po yun sa Pedrolac Feeds. So sa ibang brand, hindi ko na po alam kung ano pong tawag nila. Basta importante talaga, bago kayo mobili ng feeds dun po sa nagpapadiding inahing baboy, sabihin niyo muna kung anong feeds ang dapat ipapakain dun po sa nagpadiding inahing baboy. So ganun pa rin, kung gusto niyo pa rin na magkakaroon ng mixed feeding doon po sa nagpapadiding inahing baboy, iba na naman po ang ratio nito. Kasi importante talaga yung mga nutrients sa mga kukuha nating inahing baboy kasi yan po yung mga nutrients, minerals at vitamins na kanya pong maipapasa po doon sa kanyang biik sa pamamagitan po ng kanyang gatas. Ang mixture na naman po dito po sa nagpapadiding inahing baboy ay seventy-five percent o three-fourth yung dapat na lactating feeds at saka twenty-five percent o one-fourth lang po yung ibang mixed feeding na gusto niyo pong i-incorporate. Mas madami po yung pangpagatas na gatas para ma-meet yung uh, required daily nutritional requirement ng inahing baboy at saka ng mga biik.
So sa atin pong kaibigan, kung tingnan po natin, ang kanya pong inahing baboy po ay mataba, malaki, mabilog yung katawan. Ang ibig sabihin niyan, na-meet ng inahing baboy ang kanyang average daily requirement ng nutrients. Pero doon po sa kanyang nagpapadiding biik at nineteen days, maliliit pa lang, ang ibig sabihin niyan ay hindi po nila na-meet yung kanyang average daily nutritional requirement. Kasi nga po, ang kanya pong pinapakain ay uh, saging, gabi at saka ipa. So, kung gusto nyo pong mag-mix feeding, ganun po, dapat ang gawin nyo po ay seventy-five percent na uh, lactating feeds o milk maker feeds at saka twenty-five percent na po yung saging, ipa at saka uh, gabi po mga kaibigan. Halimbawa po doon po sa ating mga inahing baboy na mayroong sampung biik. Ang atin pong ipapakain sa ating inahing baboy ay five kilos per day. Dapat yung three kilos and a half ay pure na lactating feeds o milk maker feeds. Yung one point five kilo ay yan po yung mixture ng uh, gabi, ipa at saka saging po mga kaibigan. Yan po sa isang araw. Yan po yung dapat yung gawin para po ma-meet ng inyong mga biik yung mga nutritional daily requirements nila para hindi po maaapektuhan yung kanilang paglaki doon po sa ating mga alagang uh, dumididing biik po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung paano maghalo ng mixed feeding doon po sa ating mga inahing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!